Yun guys, good morning at ngayon ay pahinga kami ni Poging Castor dahil may session kami mamayang alas 2 at ngayon namang umaga ay kami ay may linis. Kaya ito si Poging Castor, nagre-relax relax. Yan, ito. Si Castor ay may sipon na naman. Lagi na lang may sipon. Pero ayos lang yan. Si Castor ay payat na at araw-araw. At least walang sugat. Wala na siyang sugat ngayon. Magaling na yung kanyang salumuhan. Wala palang balahibo. Yan. At doon nga pala sa mga nagsasabing wala daw akong awa sa kabayo, huwag kayo mag-comment ng kung ano-ano kasi hindi nyo alam yung buhay namin ni Poging Castor at hindi nyo alam yung pinagsasamahan namin araw-araw. Kaya wala kayong karapatan na husgahan ako na walang awa sa kabayo ko. Tulad ng sabi ko, ito yung aking katuwang sa hanap buhay kaya hindi nyo masasabing wala akong awa dito dahil pag ito ay na-disgrasya or napilayan or namatay, sino rin ba naman ang mawawala ng panghanap buhay, di ba ako din? Kaya huwag kayong comment ng comment ng kung ano-ano at nakakabwisit lang kayo. Sa totoo lang. Itong kabayong ito ay 55,000 ang bili ko para panghanap buhay. Kaya kung pababayaan ko lang at sasagad din sa gamit ay ako rin yung mahihirapan pagdating ng araw. Kaya ito ay alagang-alaga ko. Talagang ang kabayo lang, kahit sinong magaling mag-abyad ay namamayat kapag araw-araw ang gamit. Pero ang importante, walang sugat at wala siyang nararamdamang masakit sa katawan. Alaga ko to at alam ko kung may masakit sa kanya pagdating sa katawan niya. Ayan. Kita niyo naman, oh. Ayan, kita niyo naman ang mukha niya, buhay na buhay ang mata, ang tainga. Pero may sipon siya ngayon. Ayan, oh, natulo. Yan ay sa klima natin sa panahon ng mainit, tapos pagdating sa gabi ay malamig. Yan. Pero yan ay di-vitamins. Pakikita ko sa inyo kung paano ko siya turukan. Yan. Busog na busog. Kakakain lang niya ng 1.5 kilong feeds. Sa umaga, 1.5 kilo. Sa tanghali ay isa. Sa hapon ay 1.5 kilo uli. Gayaan ko siya pakainin ng feeds. Bukod pa yung damo. Oh, ayan, oh. Wala na siyang sugat. Walang sugat yan. Oh. Kaya paano nyo nasabing wala akong awa kay Castor?